Ayan. Hello. <laughs> Ah, sumusunod na sila sa akin. Halika dito, be. Sa loob tayo. Sip, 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 sip. Sip, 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 sip. Come, dali. Sip, sip. Ay, guys, papakain po tayo ng ating alagang aso. No! Naku, bababa. Ito, dali, be. Ito, dali. Ito. Siw, siw, come here. Orange, Pongkan. Pongkan, here. Siw, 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 siw. Shh. Shh. Ano ko, bumaba na. Shh. Inside, inside. Wait lang. <laughs> Wala, bumaba na yung isa. <laughs> Ayan guys, bumaba na yung aking isang baby. Come here. Dali. Dito yung house natin. Hindi naman dyan sa baba eh. Come. Come dito, baby. Come here. Sip, sip. Come. Pongkan. Dito tayo, baby. Oh, maglilinis tayo dun sa kabila. Ito na. Bilog, inside. Siw, siw. Ah, makulit ang aking siw, siw. Ayan guys, ganyan kakulit ang aking mga alagang doggy. Ayan, ayan. Oh, shh! Behave lang, maapakan nyo yung dumi nyo. Nandito po tayo para linisin yung kanilang kanilang room. Tapos, dito ko rin po pinapatulog tong dalawang kitty. No, baby, don't. Dirty dyan. Ayan. Ayan. So, ikukulong po natin muna ang ating kitty. Shh! Ang kulit. Diyan lang muna kayo, baby. Pasok ko na kayo sa loob, ha? Kasi makulit sila doggy. Ano? Eh, marumi pa yung sahig. Lilinisin pa natin. O, inside mo na, be. Naku, tingnan mo. <laughs> Ayan, guys. So, pumasok na si, ano, si Harter. Kulit nito ni Harter, eh. Ayan. Diyan muna kayo, baby, ha? Kumain na po yung mga kitty na yan. Ang pakakainin ko na lang po is yung doggy. Pero, bag bago ko po sila pakainin, lilinisin ko po muna yung mga kalat nila, yung mga dumi nila. Ayan, para naman po hindi mabaho. Stop it! <laughs> So, yun lang guys. Tayo po muna maglinis ng kanilang dumi bago ko sila pakainin. Ayan guys, tapos na po tayo maglinis ng sahig, ng isang kaderma, isang katerbang dumi nila, plus dito po, dito sila sa portion na to umiihi. Diyan po sila umiihi ng paulit-ulit. Kaya twice ako naglilinis. Pagpunta ko sa umaga, yan dito, dito yung basang-basa. Daming ihi kasi tatlo silang umiihi. Kasi yung pagkain din nila guys, ano, uh, masyadong masabaw. Sinasabawan ko talaga ng marami para hindi sila ma-dehydrate. Tapos lagi ko silang nilalagaan ng either malunggay or kung anong gulay po yung available, hinahalo ko po sa ano, sa pagkain nila.
Ang pagkain po nila ay feeds, pero madalas po ay kanin na may ulam, na may gulay. Kung ano po yung ulam namin, hinahaluan ko po. Tapos pag wala po talaga, saka lang po sila nagpi-feeds pag uh, walang natira or hindi ko sila nalutuan dahil sobrang busy po. Tapos itong dalawa pong kitty na naiwan sa akin, dito ko na rin po kinukulong. Nilalagyan ko lang po ng bote na ganyan kasi po, ang alam po kasi nitong mga aso na to, no, tuta pa sila, ay yan po yung kulungan nila. Kaya ang ginagawa po nila pag wala na ako, ayan po, ah, ini-invade po nila. Kinukulong nila yung sarili nila, ay hindi na po sila kasya. <laughs> Ayan, kawawa naman po yung aking mga kitty kasi iniistorbo nila. Kaya ang ginagawa ko po, nilalagyan ko po ng bote yung gilid para hindi nila maiurong. Kasi malalakas na po sila, ina-uurong po talaga nila. Makulit po sila, lalo na pag wala ako dito. Pag uh, nandito po ako, ayan, medyo nasasaway po. Pero pag wala, kung ano-ano pong inangat-ngat, kaya ang dami pong mga gamit ko na nasira na. Kaya tinanggal ko na rin po. Actually, ito pong ilalim na to, ayan, inubos po nilang sirain yung ano na yan. Ayan. Dito naman po, yung lagayan po ng mga bote na pandilig ko sa aking halaman doon sa terrace. Kasi, ayun nga po, madalas po na nawawala ng tubig dito. Kaya kailangan po meron po akong reserbang tubig. Ito po, yung mga reserva ko pong tubig. Kasi syempre pag may alaga po kayo, mahirap po na walang tubig kasi babaho po. Ito nga po ay araw-araw po nililinis twice. Minsan po ay tatlong beses pag may oras ako. Eh, marumi pa rin. Yung mabaho pa rin po kasi syempre yung ihi po nila, dyan lang sila umiihi sa ano, sa sahig. Tapos dyan din po sila dumudumi. Kaya kailangan po talaga araw-araw, twice, at least twice a day ko po silang nililinis. Ayan, tapos yan po, naliligo po sila pag may time ako every three days. Pag wala naman po, once a week. Dahil sobrang busy ko rin po dahil sa kakatanim ko ng aking halaman. Balak ko nga pong iuwi sila ng probinsya para, kasi kawawa rin po dito, nakakulong lang palagi. Hindi ko naman po maisama sa garden kasi ang likot po nila, yung pong mga seedling ko na puputol-putol sa kanila. Hindi katulad po nitong aking mga kitty. Ayan. Yung dalawang kitty po na yun na natira sa akin. Sinasama ko po yan everyday sa garden. Kasi para may kalaro din po ako doon. Tapos may bantay. Ayun, nakita nyo guys, umiihi na siya. Hindi pa ako nakakaalis. So, pupunasan po natin para at least bukas bawasan ang baho. Ayan. Diyan po sila umiihi. Ayan. Minsan pag naisipan nyo nila po sa C R. Hindi katulad guys nung aking mga alagang ano, yung malalaki ko pong pusa doon sa kabila. Ano po sila, yung may ihian po talaga. Alam nila kung saan sila iihi, alam nila kung saan sila dudumi. May ano po sila, may ihian po talaga sila.
Hindi katulad po nito mga aso ko na hindi natuturuan, hindi marunong sumunod. Kahit pagalitan mo po, tapos i-train mo na ano, hindi po basta dyan pa rin po sila ano, dyan pa rin po sila iihi sa sahig. Kaya ayan, araw-araw po tayo na nagaganto. Uh, tawag dito, sabon. Pag may ano po, kinuklorin ko po, pero hindi po palagi kasi naaamoy po nila. Pag sobrang baho lang po talaga yun, nilalagyan ko ng tinunaw na chlorine sa tubig para naman po maalis yung lansa kasi apartment po ito. Tapos may hagdan siya. So pag akyat po ng mga tao, kasi may fourth floor po ito, third floor po kami. Pag akyat po ng mga tao, naaamoy nila sa hagdan pag po kayo ay hindi malinis sa kanila. Kaya yun po talaga, talagang obligado po ako na linisin sila at least twice sa isang araw po. Tapos ini-spray ko na lang po ng ano, ng pang-disinfect para at least iba-iba po yung amoy. Kasi yung ano po, yung pong aso, iba po talaga yung amoy nila kahit linisin mo sila ng todo. Unlike sa pusa, mabaho yung dumi nila. Pero syempre pag nalinis mo na sila, hindi po mabaho yung singaw ng katawan ng pusa, lalo na po pag palagi silang naliliguan. Ang aso po kasi kahit paliguan mo, amoy aso po talaga sila eh. Ayan, kahit po nililinis ko yung kanilang puwet pag nililiguan ko po, tinatanggal ko yung mabaho sa puwet nila, mabaho pa rin po yung singaw nila. Ayan. So, talaga pong naglalaan ako ng oras para sa kanila, kaya sobrang pagod na pagod po ako. Marami po akong mga bagay na hindi nagagawa dahil po sa kanila. Kaya iniisip ko po na ano, pag uwi ng kapatid ko, mag-arkila ng sasakyan, baka iuwi ko po ito sa amin. Tapos para po ano, pakakawalan po sila doon sa bukid para naman po makapaglaro sila. Kasi nakakaawa din po dito eh. Ayan, kaya siguro ngat-ngat po ito, nangat-ngat din dahil siyempre na-stress, ikaw na ba naman ang nakakulong lang ano, araw-araw. Kasi nga po ay bawal din po dito ang pet sa building namin. Ayan, parang kinikip ko nga lang po siya dito. Tapos ang dami nila, may pusa, may aso, may kitty. Oh my God. <laughs> Ayan po, nakakaawa lang po talaga sila. Malaki na. Malaki na rin po ang hirap. Kaya ayaw rin pong ipamigay ng anak ko. Kaya ang parang gusto ko rin po silang iuwi. Kasi yun nga po, para ano doon, makapaglaro po sila doon sa ano, sa bukid. Hindi naman po ito magugutom kasi yung parents ko sobrang ano din po yun. Pet lover po yun. Doon nga po kami nagmana, kaya hindi po ito mapapabayaan doon. Siguro ang gagawin ko na lang po para hindi naman po masyadong pahirap sa kanila. So, sustentuhan ko na lang po ito ng pagkain. <laughs> Ibilang padadalan ko na lang po siguro ng feeds, ganun, na pangkonsumo nila.
Yun, yun lang guys. Ang aking mga alagang tatlong doggy plus ang aking dalawang kitty. Yung pong tatlong malalaki, ay apat na malalaki po ay nandun sa amin sa kabila. Kasi yun naman po ay, pag dito po kasi, ay tawag dito, ah, palibasa hindi po sila magkasama. Mas nauna po yung mga pusa na malalaki. Nai-stress po sila dito sa mga aso kasi ang kulit-kulit po. So, hindi po sila kumakain ng maayos, pumapayat. Tapos ay ito pong ano na to, ito po kasi ay tambakan po ng ano, ayan po yung mga box po ng pag may bumibili po ng halaman sa akin, yung mga gamit ko po sa paghahalaman. Ang nangyayari pag nandito po yung pusa, ginigiba po nila yan. So, ang gagawin naman po ng mga alaga kong mga doggy sa baba, sisirain naman po nila kung ano po yung nilaglag ng mga pusa. Kasi yung mga pusa po dyan po sila sa taas eh. Kasi nga ayaw nga po nila dito sa mga aso. Kaya dyan po sila sa taas tumatago. So, ang nangyayari po, nalalaglag po yung mga nakatabi dyan. Pagbagsak sa sahig, sisirain naman po nitong aking mga doggy na makukulit. So, doon na lang po muna sila sa kabila. Kasi yun naman pong malalaking alaga namin, eh, marunong naman pong dumumi sa, ano, sa litter box. Tsaka umihi. So, lilinisin mo lang talaga din po yung ano nila para hindi naman po mabaho yung bahay. Pero hindi po kagaya nitong mga aso na nagkakalat po talaga sila. Yun po kasi hindi sila makalat eh. Tsaka mga behave po yung mga alaga kong mga pusa. So, yun lang guys. Tapos na po tayo maglinis. Nakita nyo naman po, inihian po agad ako nito ni doggy ko. Ayun, nalinis ko na po. Tapos, nag-iingay naman po itong aking mga alagang kitty kasi gusto po nila yan lagi naka, ano sa akin eh, naka, tawag nito, nakadikit. Kasi feeling po nila siguro ako yung mama nila. <laughs> Ayan, bukas na po ulit, baby, ha. Kumain na kayo, ha. Ayan, sinasanay ko po na dito sila na, ano, kahalubilo ng aso para paglaki po nila, dito po sila kasi kung doon po sa kabila, apat plus dalawa, anim na pusa po doon. Pag nagsabay-sabay pong dumumi tapos gabi, syempre natutulog ka, hindi mo agad maliligpit, amoy na amoy mo yung ano. So parang pag tinamad kang gumising, magdamag mo na lang siyang aamuyin. <laughs> Eh, kawawa naman po yung anak ko. So, yun lang guys. Ang aking pong balita sa aking mga alagang doggy. Thank you for watching and bye for now.